ako sasagutin. Ang <laughs> bihira oh, ka. Sasagutin ka dyan. Mabe, okay. okay na tanong naman yun ah. Nakala na ko lang. Sinisigurado ko lang kung... Uh, malay ko ba, matagal din yan. Ayun okay. naman naman. Medyo malayang agot natin. Magti-trenta na ako. <laughs> Pero hindi naman nalata. Hindi <laughs> <laughs> naman nalata sa iyo. Kahit mga five years pang hintayin mo, okay na. Hindi uh, ko naman. <laughs> Joke lang. <laughs> Baka... pangit ko na nun. Agad pa yan. <laughs> Pampira ka naman. Hindi <laughs> ka naman nagipayas sa paningin ko. Pero... Kung yan talaga gusto mo. Wala man akong magagawa eh. Kung lang kita. <coughs> Kaya nang ginagawa ko. Yan naman eh. Kaya naman talaga. Pag nagmamahal ka, diba? Ay, mo. Kaya po pala, grabe din ang support ko sa'yo. <laughs> Ay, naku. No. Tumihin ka nga dito. Dito ka lang. Sa akin ka tumihin. Huwag na ako makakakita ng iba. Sa'yo lang ako palagi nakatingin. kung ano so, ang tipi nila. Dati pa naman. Uh, salamat na lang sa mga support na mga iba na wala. Ano lang ang alam mo ng sila? Nandito pa rin ako. Ano ang sabihin um, oh. mo? Ano

ano pa may problema. At, na ano ka. Ako na lang yung kausapin mo. No? Kung may mga problema. Salamat. May tindihan. Hindi uh, nag ko nagbuda. Pero lang Kung selos ka, hindi. Ay, hindi ako nagbuda. hindi uh, sa social media. Eh. Yeah, ayun nyo yung sinasabi ko. Laging may nasasabi mga nakapanigid sa atin. So, so, dapat nasa... Bakit nalang tayo yung sana yun? Eh. Uh, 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 sa na yung ano. nyo. sila ko yun. Nalang Ay sana, ay walang may iba sa amin novela. Okay lang, daw. Ito lang, ito lang kalasi sa ano sa tabi. Nagamit na natin pinagkaan. Ayun pa ba sa sumo? <laughs> oh. so, Pag-birthday ka na no. pati, hayaan mo na lang yung ayun. Huwag mo na muna masyadong isip. Dapat pong birthday mo, ano, mas <laughs> kumbi <laughs> <-ira> ka. <laughs> Umira <-iya> ka. Ba't umiiyak ka? kanina. Nakakain love ka talaga. Wala po yun. Ano? Kulang pa nga po yun yung mga uh, sakripisyo nyo sa amin. Nahiyan na nga po ang kinakuyara. Bakit naman? Kasi ano po, yung nagka-problema pa po dun sa pabahay. Hindi ko naman po ina inaasahan na ano na ganun. Yung mga yan simple lang naman po talaga yung ano yung gusto ko po sana yung masabi ko po sa first vlog na ano gusto ko lang po makalipat pero po yun hindi pa hindi pinasa na sana malaki po yung ano papagawa po sa amin nakakahiya na po kaila ko yan okay lang yan okay lang huwag ka magalala kahit man ano nag Matigil ngayon. Um, sigurado gagawin kalinga kalimutram ng paraan. Ito mag-alaman. Kahit sa iba na lang ang po point ibigay? Ano? Sa iba? Hindi, um, no. Para sa inyo yun. Deserve mo yun lahat. Deserve mo yung family. Saka hindi mo naman ano, wala ka namang kasalanan dun. Okay ka lang?

ko sa ating Sa inyo. This is... I oh don't know. thank <laughs> you Play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. to a blessing. New focus, no guessing. Just bold an obsession. All in his possession. You got the retention, i leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a Weapon 11-11, it's time for progression, uh! on. could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me People like sheep move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep when they see me Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me so he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Uh, high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lives. Try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing